Tuloy-tuloy ang pagtulong ng Cooperative Development Authority sa iba't ibang mga kooperatiba sa bansa. Sa ilalim ng kanilang programang Special Assistance for Recovery and Alleviation, higit 200 kooperatiba na ang natulungan ng ahensya sa nakaraang 2 taon. May tulong din sa mga miyembro ng mga kooperatiba tulad ng medical assistance kung saan katuwang ang PCSO. Samantala, kasama din sa pinagtutuunan ng proyekto ng ahensya ay ang pagkakaroon ng internet connectivity at pagtugon sa pangangailangan ng coconut farmer cooperatives at organizations.
Doon naman po sa technical assistance, services at capacity building and advocacy natin pong under the developmental program, meron po tayong tinatawag na hand-holding initiatives para sa mga kooperatiba. Iba't ibang uri ng capacity building po yan, clinicking, mentoring, and other activities to strengthen our cooperatives.